Hello, hello, Sagittarius Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kumusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na monthly reading for September 2025. So Sagittarius, kunin lang po yung makaresonate kayo ha, and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon para po sa ibang Sagittarius yan. Okay po? Use your intuition para makuha niyo po yung para sa inyo today. So meron pa po tayong isang tanong, isang sagot portion later. So kung meron kang pong pangmalakasang isang tanong, you can ask that at the end of our reading. Sa isip lamang po ha, huwag niyo po isulat sa baba. Sekreto lang natin yan. And I will answer that sa dulo po. So stay tuned for that. So Sagittarius, thank you again for all of your donations. Saka po sa mga hindi nag-skip ng ads. Malaking-malaking bagay po yan para sa akin. Para po every time na meron tayong free reading sa ating channel ay masuportahan niyo po ako. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you again for not skipping the ads. So Sagittarius, ano naghihintay sa inyo ngayong buong September 2025? Inhale. And exhale. At the center of your reading, you have, wow, the King of Swords. Beautiful. In the area of what you want, you have the Five of Wands. Lovely. In the area of what you need, you have the Three of Cups. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Ten of Wands. Lovely. In the area of your near future, you have the Eight of Wands. Wow, good news after good news after good news. Congratulations. In the area of your challenge for the month, you have the Ace of Swords, clarity. In the area of your fortune, you have the Two of Wands. Beautiful. In the area of your divine messages, you have the Empress card. Lovely. At ang outcome mo for the month, eto yon, Sagittarius. Mamaya sabay-sabay ito siyang bubuksan at the end of our reading. But first, ano muna ang lingering energy in your background? You have the World card. Yes, success, completion, acknowledgement, tagumpay sa ginagawa mo, or merong paglago, paglaganap. Especially here, Sagittarius, in your astrology and planetary alignment, tumutugma because sa inyong career, no, solar eclipse on September 21. Antabayanan naman to, may solar eclipse tayo sa 21 of September. It signals major career change. So kung meron kang pagbabago, meron kang iniiwasan, or meron kang tinapos na isang karera, meron kang career change sa buhay mo, no? So may paggalaw, may pag-iiba, may papasukin kang bagong portal when it comes to your career. Some of you, parang meron ding new job or movement or announcement na hinihintay. So congratulations. Baka meron po kayong announcement sa inyong trabaho or project. Eto na yon. May tagumpay, may completion, may approval, or meron talagang pagkatapos ng isang bagay na matagal mong pinaghirapan. At eto na yung aanihin mong tagumpay from this, okay? Some of you, baka may promotion din na inaabangan. So yung hard work mo, merong hard work mo, merong recognition na matatamasa this time. So congratulations. Sa iba naman po dyan na self-employed, baka meron kayong negosyo or may serbisyo kayong binibigay from other people.
Parang client-based, kumbaga. This is a time for you to really mag-expect ka ng progress or expansion, no? Parang lumalaki, lumalago, marami ka ng kliyente, marami ka ng connections, at nagkakaroon ka ng maraming maraming mga income, kumbaga. So, expect the growth, expect the success, expect the money coming in, at tagumpay sa ginagawa mo this month. So, congratulations. Napakaganda for you. At the center, you have the King of Swords. King of Swords, sinasabi dito na dahil sa iyong action, dahil sa iyong matalino at saka strategic way of doing things, dahil hindi ka nagpabaya, hindi ka hayahay, hindi ka kampante, hindi ka nakaupo dyan, naghihintay lang ng action, ikaw mismo yung punong abala, ikaw mismo yung gumagawa at nagsisipag, talaga namang nakukuha mo yung tagumpay this time. Here, this month, Sagittarius, sinasabihan ka ng spirits mo to be smart, no? May mga bagay kasi na parang kailangan mong iwasan, kailangan mong pag-focusan, no? Kasi parang this month maraming distraction, maraming mga maniningning na bagay sa paligid na parang, uy, gusto kong kunin yan, uy, gusto kong gawin yan, uy, gusto kong mahawakan to, parang ganyan. So, you need to be smart enough to decipher o tignan kung ano yung karapat-dapat mo lang gawin. And parang sabi, sandalan mo yung katotohanan. What is katotohanan? Ano ba yung truth sa buhay mo? Halimbawa, ngayong buwan na to, kailangan kong mabuo o mapalaki yung kita ko sa negosyo, eh di doon ko lang mag-focus. That is your truth. Kailangan mong hawakan yun, kailangan mong palaganapin yan. Hindi ka dapat mag-give in. Halimbawa si kumpare, yayain ka mag-inom. O kaya si pinsan, yayain ka magbakasyon sa Tagaytay for 3 days. Para yung negosyo baka mapabayaan. So parang ganun. So hawakan mo yung katotohanan mo. Sabi mo, pinsan, sorry, hindi ako pwedeng sumama sa'yo kasi yung trabaho ko, kailangan kong alagaan, kailangan ko palaguin, kailangan hands-on ako doon. So be smart in your decision. Huwag kang papadala sa mga distraction ng ibang tao o sa mga maniningning na parang gusto mong gawin na detour o papa-keep away from you sa mga dapat mong simulan ngayon. Sabi rin ng spirit guides mo, maging tapat ka ha. Halimbawa, pag ayaw mo, ayaw mo. Pag gusto mo, gusto mo. Be blunt, be truthful, be honest para hindi ka mabisi at also hindi ka ma-caught off sa mga bagay-bagay na ayaw mo na gawin in the first place. Ngayon, tayo mo to parang akuin mo, namnamin mo yung mga bagay na gusto mo. And huwag mong katakutan na humindi sa ibang tao. Eh, ayaw mo eh. Parang maging tapat ka doon. At kung tatanggapin nila yung negatively, hindi mo na problema yun, kumbaga. Okay? The King of Swords is being clarified by, you have the Chariot card. Yes. When it comes to your success, when it comes to the things na gusto mong simulan, gusto mong asikasuhin, huwag ka mag-alala, yung hard work mo will be paying off. Yung sinimulan mo, yung ilalakad mo this time, yung bubuin mo, yung journey na yung gagawin sa buwan na ito, magiging successful yan. Basta magkaroon ka lang ng strategic planning. Okay? Kailangan umpisa pa lang nakaplano na yan para at the end of the month, nakita mo agad yung growth, makita mo agad yung advancement, para hindi ka magsayang ng oras, para hindi ka paliko-liko o paiba-iba ng daan, kailangan nakaplano yan. Okay? Para hindi ka rin ma-distract. Naku, maraming distraction sa paligid, baka makaharang yan sa'yo. Kaya ngayon, make sure na yung plano ay doable, reachable, practical, at saka Nakita ko maging sigurista ka din sa mga gagawin mo para dire-diretso ang tagumpay, okay? In the area of what you want, you have the Five of Wands. You want always to win an argument. Meron sa inyo parang ganyan. Parang this time around, parang gusto mo yung plano mo masusunod. Gusto mo yung nakatakda ay magaganap. Gusto mo na parang whatever you're trying to do is based on your own thinking lamang. Pero ngayon sabi ng spirit guides mo, matuto ka ha sa ibang tao, matuto ka sa diskarte nila, sa strategy nila, parang, uy, ang galing niya, i-apply ko kaya yan sa akin. So, wag mo laging isipin na kakompetensya mo o kaaway mo yung ibang tao. Sometimes, parang sabi ng spirit guides mo, wala ka namang kalaban, wala ka namang kakompetensya, ikaw lang doon nag-iisip niyan. So, kung magwawagi sila, magwagi sila. Kung mag-advance sila, mag-advance sila. Pero ang nakafocus ka sa'yo. Okay? Focus on your growth, focus on your advancement, focus on your leveling up. Ikaw lang, sarili mo lang dapat ang intindihin mo. Pero kung ikaw, Sagittarius, sa iba sa inyo, kung nagtatrabaho kayo sa very competitive world, sa very competitive na trabaho, huwag ka mag-alala because merong paggalaw sa iyong career, may paggalaw sa iyong hard work energy and hard work trabaho na mapupunta sa iyong recognition, promotion, expansion, and progress na matagal mong hinihintay. Kaya don't worry kung nito mga nakaraang linggo, nakaraang buwan na parang kayod ka ng kayod kasi sabi mo, I want to win, I want to win, I want to win. Kailangan ako maging pinakamagaling sa kanila lahat. Pero hindi mo kailangan magpakapagod, hindi mo kailangan magpaka-stress because it will come to you, okay? The Five of Wands being clarified by, you have the Wheel of Fortune. Yes, yes, masyado mong iniisip yung kapalaran mo na gusto mong baguhin, gusto mong baguhin. Sabi rito, aandar yan. Aandar, gawin mo lang yung makakaya mo. Maging sponge ka ngayon na parang absorb the knowledge, absorb the energy or the good things from other people para makatulong yan sa'yo, para mapolish mo yung ginagawa mo, mapolish mo yung skills mo, para patuloy na umikot ang kapalaran mo, no? Improve yourself kesa laging nakatingin ka sa iba. Narinig ko na parang wag mo laging tignan yung chapter 15 nila sa chapter 1 mo. Nasa chapter 1 ka pa lang, sila sa chapter 25 na, and okay yun. Ginugol nila lahat ng effort at time nila para palaguin ang buhay nila. Ikaw, nagsisimula ka pa lamang. Kaya don't compare, don't always look for <laughs> other people's performance. Yung sa'yo lang, para patuloy na umikot yung kapalaran mo, hindi ka panghinaan ng loob at magkaroon ka pa ng sigasig na lumaban, okay? In the area of what you need, you need to relax, okay? Sagittarius, especially here, sabi ng spirits mo, in your Mercury entering domestic sector on 2nd of September, ngayong buwan na ito, according to your planetary alignment, kailangan mo ng focus sa pamilya at family time. No, bonding, bonding, kain sa labas, kain, kung ayaw mo gumastos, kahit sa bahay lang, no? Magluto ka for the family, for your parents, for your kids. Bonding time to. Yun daw ang kailangan mo i-cultivate ngayong buwan na ito on September 2nd kasi papasok sa domestic sector mo si Mercury. Okay, so kailangan talaga ng Time for the family. Alam ko, sinabi ko sa inyo kanina na meron kang advancement sa negosyo, lalago na yung negosyo mo, o kaya yung trabaho mo, magkakaroon ka ng announcement or new job or new career change, or meron kang project na talagang lalago and may promotion ka. At yun, magiging busy ka. Kaya binabalanse ng iyong planetary alignments ang buhay mo. Magkaroon ka daw ng time for the family, okay? Iwasan na daw yung mga away-away, sigalot, o friction. Kung pwede mo na i-let go, let go mo na at panatilihin mo yung harmony at kaligayahan, okay? Ngayon, time talaga to really just give in. Give in ka na lang. Kung may gulo, may sigalot, may problema, hayaan mo na. Hayaan mo na. Kailangan talaga ng time na masaya lang. Kasi ngayon yung marital and parang love aspect mo with your partner, with your lover, magiging okay at magiging matatag yan. Strong and amicable relationship. And also, expect ka ngayon travel ha. Expect ka ng travel and vacation. Makakatulong yan sa'yo para makapag-relax ka. Ang dami mong ginawa, ang dami mong tinapos, in-accomplish sa buhay mo. Kaya importante makapag-relax ka at makapag-enjoy ka sa buhay mo. Okay? The Three of Cups being clarified by, you have the Knight of Swords. Yes, ngayon, huwag mo masyadong pag-isipan, mag-celebrate ka, have fun, ilaan mo doon ang energy mo, huwag mo masyadong i-overanalyze yung mga bagay-bagay, lalo na tungkol sa pamilya, tungkol sa bahay, tungkol sa bonding mo, no? Minsan, kung ano yung nandyan, nandyan, i-enjoy mo na lang. Huwag mo masyadong tignan mabuti o huwag masyadong maging cerebral, no? Parang huwag mo masyadong maging analytical or huwag ka masyadong maging lohika. Kailangan kung ano naramdaman mo, nandyan. Mag-videoke ka, videoke. Kung kailangan kumain sa labas, kain kayo, no? Bonding time and relationships ang kailangan mo i-cultivate this time kasi nagbabago na yung buhay mo when it comes to your career. Kung yung career mo umaangat, lumalago at nagiging komplikado dahil marami nagbabago dyan, dapat yung solid na connection mo with your family, mapanatili mo yan, okay? Napaka-importante for you. Especially here, in the area of what's affecting your current energy, you have the Ten of Wands. Napakabigat na ng mga daladalahin mo. Your work, your responsibility, your obligations, pasan-pasan mo lahat yan. Kaya ngayon, sabi ng spirits mo, kalma lang. No? Mag-succeed ka naman dyan. Makatapos mo rin yan. Nakita ko talaga dito na kung ano man yung pinagsumikapan mo sa Sagittarius ngayon, nanonood ka ngayon, makatapos na rin yan. Papasok ka na sa nearing of the end. Nearing of the end of the cycle, end of the hardship. Kaya ngayon, pag malapit nang matapos, kailangan mo talaga mag-strategize. Kailangan mo talagang isipin kahit sa pinakamaliliit na detalye kung ano yung kaya mong asikasuhin para sure ball ang tapos nito. And makapag-succeed ka na, okay? Matapos na yung biyahe, matapos na yung pinaghirapan, at makuha mo na yung tagumpay na hinahangad mo. So go on, hard work, push, push, push. Malapit ka na sa katapusan niya at makukuha mo na yung reward, promotion, or announcement na hinihintay mo sa project na ito o sa ginagawa mo na ito. Because the celebration is coming at malapit na matapos yung bigat na yan, okay?
The Ten of Wands being clarified by the Page of Pentacles. Yes, ito yung panahon na aralin mo daw, buhisiin mo, make this your top priority, okay? I-prioritize mo siya this month para totally matapos na, makumpleto na, mabuo na, at makuha mo na yung good outcome from this. Ito yung pagkakataon na huwag ka na magpakampante, huwag ka magpakahiyahay, do this, do this, so that matapos makapag-celebrate ka na with your family, okay? Pero importante rin, Sagittarius, na relax lang, relax lang. It will come to you, it will be given to you. Magagawa mo yan sa schedule mo. Magagawa mo yan bago matapos ang deadline o matapos ang outcome. Basta nakatutok ka lang dyan at saka pinaprioritize mo, it will come to you, okay? Nakita ko talaga new job, no? May papasok sa yung bago with the Page of Pentacles here. Meron kang aaralin na bago or may paggalaw, baka talaga may promotion ka, new position, new department, or may announcement sa inyo na parang, uy, si Sagittarius na may bagong position, may bagong gagawin, may task ka, may assignment ka na magpapalago sa iyong kaperahan. Kaya gawin mo, pag sumikapan mo, work hard for this because it will lead you to your success, to your money success, to your growth and your recognition, okay? Especially here in the area of your near future, you have the Eight of Wands. Eight of Wands is a card of good news. May darating sa iyong magandang magandang announcement o magandang magandang andar. Napakabilis, napakaganda, at napaka-expansion, kumbaga. Kaya ngayon, tumutok ka, harness yourself, prepare yourself because makapasuong ka sa magandang laban. Magandang laban kasi may pagbabago sa career, may promotion, may announcement. Talagang bagong-bagong gagawin ito. Kaya kailangan mo patunayan sa kanila na kaya mo, na ikaw yung deserving, ikaw yung talagang, talagang better person to get that. And with enough focus, with enough dedication, magagawa mo naman yan. Kaya huwag kang matakot, huwag kang panghinaan ng loob, makakaya mo to. And with this good news, ma-overwhelm ka kasi sunod-sunod eh. Pagpasok ng good news, may good news pa ulit, may good news pa ulit. So parang ang dami mong panghahawakan all at once. Kaya kailangan relax ka lang ha, have fun, enjoy mo yung nangyayari, i-enjoy mo tong mga magagandang balitang darating sa'yo kasi marami ito. Kaya ngayon, kailangan parang kurutin mo ang sarili mo, kailangan gising na gising ka para namnamin yung bawat isa dyan, para hindi ka mahang. Yung parang bigla ka naghahang kasi parang hindi mo akalain na darating na siya at baka ma-overwhelm ka masyado. So ngayon, be alert, be active, it will be yours. Basta may focus ka, mapapanatili mo sa buhay mo yung mga good news na yan. The Eight of Wands being clarified by the Star card. Yes, yes, yes. Star card is all about wish fulfillment or prayer answered. So, ito talaga yon. Kumpirmasyon, may dasal ka matutupad, may hiniling ka na matutupad this time at darating sa buhay mo na sobrang bilis. Hindi mo akalain na darating na, hindi mo akalain na nandiyan na, hindi mo akalain na eto na pala yun. Pero a-actionan mo agad-agad. And kailangan i-grab mo while it's there, no? Grab the opportunity, grab the power, grab the blessing agad-agad kasi baka mamaya mawaglit o mapunta sa iba, kailangan nakatutok ka dyan.
Sabi rin ng spirits mo, Eight of Wands is a card of travel. Baka meron sa inyo babiyahe, magko-commute o may pupuntahan na ibang lugar. This is it, a very, very good time for you for vacation or talagang travel. It's gonna be a good, good time for you. Kaya i-enjoy mo yung proseso na yan, okay? In the area for challenge, you have embrace enthusiasm, shout out to the heavens with happiness. Yes, ngayon i-enjoy mo lang, maging masaya ka lang kung ano yung papasok, kung ano yung dumarating. Huwag mong katakutan, huwag kang umatras, huwag kang matakot. Embrace mo lang siya ng buong mga bisig mo at sabihin mo, ito yung babago sa buhay ko, ito na yung chance ko, no? So kung meron ka mga announcement or new job, new opportunity, yakapin mo lang, huwag mong pangunahan negativity, it will be good for you. Another message, you have passion and pleasure. Yes, savor your life. Sabi ko naman sa inyo, di ba? Habang umaandar at nagkakaroon ng pagbabago sa karera mo, dapat ini-enjoy mo din, nag-celebrate ka, ninanamnam mo yung tagumpay. Kaya passion and pleasure, dapat magkasama yan. Kung ano man yung binubuo mo sa buhay mo with love, do your best, do your best. But at the same time, i-enjoy mo rin siya. Okay? In the challenge, you have the Ace of Swords. Dapat daw dito, dumidiretso ka, laban, sugod, because Ace of Swords parang, yes, sugod, laban. Kaya natin to, ikaw yung nasa una ng battle, ikaw yung nasa unahan, sumusugod ka, parang ganyan. So ngayon, sabi ng spirits mo, maging clear sa mind mo kung ano yung gusto mo ha, maging clear sa mind mo kung ano yung mga bagay na dapat ilaban, kung ano yung dapat na wag na patulan, kung ano yung dapat na i-carry over mo sa life mo na valuable at worthy. Tapos yung ibang bagay na panggulo lang, bitawan mo yun para maging klaro yung daan mo patungo sa tagumpay mo. Sabi ko naman sa'yo kanina, di ba, parang maraming distraction, maraming mga eche-bureche sa paligid na haharang sa gusto mo, o malilingat ka, mapatingin ka sa iba kasi maraming maniningning sa paligid na gusto mong kunin, baka makaalpas ka do sa goal mo. So ngayon, kailangan clear ang mind, clear intention, clear ang goal, maging disiplinado ka this time para nakatumbok ka sa gagawin mo, hindi ka maligaw-ligaw, okay? Ace of Swords being clarified by, you have the Eight of Pentacles. Yes, it's all about your work. Dahil may announcement sa'yo, may promotion ka, may career advancement, may career change. Sa negosyo mo, baka mag-expand, lumago, mag-progress. Baka ma-caught off ka dun sa magagandang nangyayari. Parang, uy, ang ganda niyan, ang ganda niyan. Gusto mo itry iba't iba. Kaya ngayon, parang nawawaglit ka o nalilito ka na o naliligaw ka dun sa dapat mong tumbukin. Kaya ngayon, make sure na sa work mo, work hard for it. Linangin mo yung talent mo, skills mo, palaganapin mo, i-dedicate mo yung life mo dyan. Mag-focus ka dyan and maging clear sa'yo kung anong gusto mo at kung anong ayaw mo para hindi ka ma-distract, okay? Napaka-importante nito. Baka distraction ang kalaban mo this time. So make sure talagang eyes on the prize, eyes on the target, okay? In your fortune, bigyan kita ng tatlong fortune cards. You have your magical abilities are growing. Use them wisely. Your intuition, your power, your skill. Yan yung magic mo. Kaya gamitin mo yan na maayos para sa mga new blessing na darating, ipapakinabangan mo siya totally. Okay? Another message you have, your intuition is your greatest strength. Trust it. Yes, kakasabi ko lang. Yung intuition mo, yung pakiramdam mo, yan ang bala mo para magawa mo yung tamang hakbang. Another message, you have a new opportunity. Yes.
Will bring you closer to your goals. Yes, yung mga bagong trabaho, bagong advancement, promotion, paglago ng negosyo, yan ang makakatulong sa'yo para mabili mo na yung gusto mo, mabayaran yung dapat bayaran, makapag-ipon ka, para yung mga goals mo ma-accomplish mo na. Especially here in the area of your fortune, merong kang dapat gawin this time to step out of your comfort zone. Okay, Sagittarius, nakikita ko rito na parang yung iyong pagsugal sa isang bagay, yung pagkawala mo sa nakasanayan mong mundo, sabi mo, ay, try ko ito, punta na ako dyan, time na to take a leap of faith, time na para sa promotion, time na para mag-iba ng trabaho, maghanap ng ibang lugar, o lumipat ng ibang bansa, o umuwi ng Pilipinas. Meron kang paggalaw na sobrang kakaiba, o sobrang risky, o sobrang out of your comfort zone, o out of your playing safe na dito magkakaroon ng tagumpay, magkakaroon ng, magpa-pay off kumbaga, yung risk mo this time. So congratulations dahil matapang ka ngayon na sumuong sa mga bagong territory, sa mga bagong gagawin, magpa-pay off yan, magkakaroon ng magandang resulta for you. Congratulations. The Two of Wands is being clarified by the High Priestess. Yes, your intuition will lead you to the right decision. Okay? Napakagandang payo sa'yo. Kung ano man ang desisyon mo, dito man sa kanan o sa kaliwa, sa ibang bansa man o sa Pilipinas, kung magagawa ka man sa comfort zone mo o palabas sa yung mga bagay na hindi mo pa nagagawa before, basta pakinggan mo intuition mo, hindi ka ililigaw niyan at patungo yan sa magandang kinabukasan mo. Okay? So, listen to your heart. Pakinggan mo ang puso mo, ano ba yung gusto mo, ano yung ayaw mo. Ano ba yung pupuntahan mo na maraming tao sa paligid mo nagsasabi, wag yan, wag yan, wag yan. Pero ikaw sabi mo, hindi, ito gusto ko eh. Ito yung pangarap ko, ito yung gusto kong puntahan, pasensya na, gagawin ko to. So, listen to yourself, it will lead you to the right decision this time, okay? In the divine messages, you have a win-win outcome is forecast. Yes, magwawagi ka dyan sa decision mo yan. Kung ano man ang piliin mo, it will be a win for you at talagang success ang lalabas dito. Congratulations. Another message you have, take time to breathe out. Yes, sa sobrang daming mangyari sa karera mo, sa trabaho mo, sa kaperehan mo, sa negosyo mo, talagang kailangan mo huminga. At yung hingahan mo, pamilya. Kaya sabi ko sa iyo, di ba, on Mercury entering domestic sector on September 2nd, September 2, kailangan mag-focus sa pamilya, sa family matters kasi sila ang hingahan mo, sila ang bonding time mo, sila ang relaxation mo. Kaya sa dami ng pagbabago, kailangan kapitan ng pamilya para magkaroon ka ng time to relax and makahinga. Okay, no? Kasi para balanse pa rin ang buhay mo moving forward. In the area of your divine messages, you have the Empress card here. Si Empress card, sinasabi sa'yo ng spirits mo na kailangan ng time for yourself. Okay? Kung kailangan mo mag-travel, go push. Kailangan mo magbakasyon, kailangan mo to go out and have fun with the family, go push. Kasi marami ka na mabubuong mga kaganapan this time about your trabaho, negosyo, lumalago, umaandar. Kaya yung kine-create mo, yung pinagsumikapan mo in the past month, Nakita ko pa, past 6 months, inasikaso mo to, mga papers, documents, ng visa or interview, lahat yan mabubuo. No? Hindi mo kailangan magpakapagod, hindi mo kailangan magpaka-stress. Because sa Empress card, isang kumpas lang niya, isang ganun lang niya, magaganap. Tingnan mo naman, napakalago ng kanyang fields, lahat ng puno, lush, yung tubig umaagos. Ibig sabihin, hindi mo kailangan magpaka-stress. Gawin mo lang yung makakaya mo, everything will go out in your favor. Okay? Nakita ko rin dito, Sagittarius, in your guidance, sabi ng spirits mo na magkaroon ka ng time to self-care. Okay? Self-care, self-love. Baka mamaya kakakayod mo, napabayaan mo na yung trabaho, napabayaan mo na yung sarili mo, hindi ka na natutulog ng maayos. Ano ngayon, have more time for yourself. Kasi sobrang kayod ka pagpasok mo ng September, October. Nako, napaka-busy mo with new job, with new opportunity, lumalagong negosyo, at saka career change. Napaka-busy mo kasi marami kang bagong gagawin. Kaya take time ha this month to really cultivate your self-love. Mag-parlor ka, matulog ka na mahaba, mag-relax ka, kumanta ka para relax at saka makapag-energize ka para next month buong buo ka, okay? Ngayon, isama mo sa equation ng puso mo ang sarili mo, okay? The Empress cards being clarified by, you have the Devil card. Okay, ngayon sabi ng spirit guides mo, meron ka mga deep, deep desires sa buhay mo with the Devil card na parang yun, pangarap na pangarap mo, pero nililihim mo lang yan, hindi mo sinasabi sa ibang tao kasi siguro nakakahiya o baka pagtawanan ka, o baka maliitin ka, o baka ano, i-judge ka, ganyan. Pero ito yung mga ultimate desires mo, yung mga parang gustong-gusto ko makuha yan, gusto ko mabili yan, pero hindi mo sinasabi. Ito yung pagkakataon na relax lang, relax lang. Yung mga desires mo, makukuha mo yan, ma-attract mo yan. Napaka-magnetic mo this time. Kaya huwag kang papagubo sa mga negative thinking mo, sa mga maling sinasabi mo sa sarili mo na mahina ka, hindi ka magaling, hindi ka maganda, hindi ka gwapo, hindi ka magtatagumpay. Nako, itapon mo sa bintana yan. Don't listen to negativity. Always trust yourself. You are beautiful. You are creative. You are passionate. You are attractive, no? Lahat ng i-create mo, ma-create mo yan. Kaya yung mga negativity, tapon mo yan. Huwag mo pakinggan yan, okay? Ito ang outcome mo, Sagittarius. But first, bigyan muna kita ng fortune cards. Unang-una, you have target, a goal-oriented person. Yes, kakasabi ko lang sa'yo kanina, eyes on the prize, eyes on the prize, eyes on the target. Hindi pwedeng na-distract ka sa iba't ibang bagay. Another message, you have acts, forces working against you. Yes, may mga taong gustong humarang sa'yo, may mga tao na akala mo kalaban o kaaway. Ngayon, ang strategy mo, matuto ka sa kanila. Meron kang makukuha sa kanila na pwede mong i-apply sa'yo na makakatulong sa'yo para mag-succeed ka, okay? Another message, you have victory is in some endeavor. Yes, magwawagi ka daw this time. Congratulations. This is a time for you na manalo ka for a career change, a career advancement, announcement, or talagang project this time na talaga magpa-promote sa'yo, magbibigay sa'yo ng recognition or progress and the expansion. So congratulations. Another message, you have money path. Yes, a path with money is waiting for you to find it. Yes, pero ka talagang career movement at paglago sa iyong income this time. So congratulations. Very, very beautiful para sa'yo. Ang outcome mo, Sagittarius, ito yun. But first, Paalala ko lang, meron tayong isang tanong, isang sagot later after this, kaya ihanda mo na yung question mo, okay? Ang outcome mo, Sagittarius, for September 2025 ay you have, wow, the Moon card. The Moon card is all about you trusting your intuition. Kung meron kang gagawin, meron kang lalakbayin, meron kang sisimulan, meron kang bibitawan, intuition mo ang gagabay sa'yo para malaman mo yung tama. Okay? Ngayon, sabi mo parang ang hirap-hirap, nakakatakot, maraming uncertainties, marami akong hindi naiintindihan, marami akong hindi gamay. Paano to? Paano to? Paano to? Sabi ng spirits mo, believe in yourself. If you have faith with God, if you have faith with yourself, if you have faith sa journey mo, sa goal mo na to, kakayanin mo. Kahit na hindi ka sigurado, there's power and there's magic in doing things. Kahit na hindi ka sure kung ano kakahinatnan. There's power there. There's magic there. Kaya kapitan mo yun. Ngayon, manalig ka sa sarili mo. Kung ano man yung mga question na hindi mo naiintindihan, huwag ka mag-alala. At the right time, lalabas din yan. Maiintindihan mo rin na parang, ah, yan pala yung meaning nun, ah, yan pala yung dahilan. Ngayon, maiintindihan mo na at saka magkakaroon ka ng lakas sa loob na ituloy pa. Kasi unti-unting nagbubukas sa'yo yung katotohanan. Okay? The Moon cards being clarified by you have the Seven of Swords. Yes. Kung ngayon may mga bagay ka na hindi nagigets, hindi naiintindihan, okay lang yan. Gawin mo lang in your own proper way. Kailangan daw makabagong approach mo, ha. Yung old ways mo, hindi na inuubra. Yung old strategy, old plan, tapon mo na yun. Kailangan ng bagong strategy, bagong atake, bagong plano para umubra tong daan na to patungo sa tagumpay mo. Yes, mahirap, hindi kita babolahin. Mahirap, matagal, at marami ka pang kailangan asikasuhin, marami kang kailangan paghirapan, especially here with the Ten of Wands. Kailangan talaga ng hard work, dedication, priority para mag-work ito, no? Pero kung dedicated ka talaga at may trust ka sa sarili mo, magagawa mo to. Ngayon, sabi ng spirits mo, i-secret mo lang daw muna yung ginagawa mo. Huwag mo muna ipamalita sa iba kasi baka mamaya ma-jinx o kaya harangin pa ng iba. Saka mo na lang i-broadcast kapag tapos na o kaya successful na para walang humarang, okay? Yan po ang inyong September 2025 Sagittarius. Dumako na tayo sa iyong isang tanong, isang sagot. Close your eyes. Mabilisan lang to. Concentrate on that one question, okay? Oh, tumapon. You have 1 and you have 2. Okay? Bigyan din kita ng angel card because your angel guide nasa tabi mo sila ngayon clarifying this question for you. You have 1 and you have 2. Okay, Sagittarius, open your eyes. Inhale and exhale the answer to your question. You have King of Pentacles upright, you have the Ten of Wands in reversed, you have recovery, and you have if you believe. Okay, ngayon gumaganda pa lang sitwasyon. Parang sabi, wag mo daw biglain kasi nagre-recover pa. Kumbaga lahat ay hindi pa ganoon at the best extent. Kumbaga parang wag mo daw munang galawin, hayaan mo na maghilom, hayaan mo na umandar, hayaan mo na mag-develop bago mo actionan o bago mo galawin. Okay?
If you believe, kung talagang naniniwala ka na sa'yo yan, trabahuhin mo. Huwag mo sukuan, huwag mong bitawan, okay? Sabi yan ng angel mo. With your spirit guide, sabi niya, King of Pentacles, this is something good. This is something beautiful. Kaya kailangan sigurista ka. Kailangan bawat step, sinisiguro mo na tama yan, maging practical ka sa approach mo para tama ang hakbang, tama ang outcome. Sabi naman ng Ten of Wands in reverse, sabi rito parang masyado ka pa nabibigatan o masyado kang atras-abante sa ginagawa mo. Parang kailangan ng full commitment. Kailangan ibigay mo yung lahat-lahat, tapusin mo hanggang dulo para makuha mo yung good outcome. Huwag kang atras-abante, no? Kasi maganda yung naghihintay sa'yo sa dulo. So, I'm gonna say this is a yes for you. So, congratulations. Go with that question. It will be a yes. So, Sagittarius, this is your isang tanong, isang sagot. Ito rin po ang inyong September 2025. Saan po kayo nakaresonate, saan po kayo nakarelate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Sagittarius. I love you. This has been James of James Tarot PH. God bless everybody.